Hello mga kapatlen lovers natin dyan. Ayan, hintay-hintay lang po kayo sa update natin ha. Talaga po tayo ay, nung umuwi tayo ng Pilipinas ay sobrang busy natin kaya po wala tayong update. Pero gagawa po tayo ng paraan para po maka-update ulit tayo. At nakikita naman natin marami na namang naglalabas ang mga balita at si Herlene ay busy-busy sa kanyang drama ngayon na Magandang Dilag. Hello mga kapatlen lovers natin dyan. Ayan, hintay-hintay lang po kayo sa update natin ha. Talaga po tayo ay, nung umuwi tayo ng Pilipinas ay sobrang busy natin kaya po wala tayong update. Pero gagawa po tayo ng paraan para po maka-update ulit tayo. At nakikita naman natin marami na namang naglalabas ang mga balita at si Herlene ay busy-busy sa kanyang drama ngayon na Magandang Dilag. At ayun nga po, parang may mini-message na naman si Patrick na parang ikino-comment o parang sinasabi niya sa kanyang live na gusto niya na maging forever niya ay isang Pilipina. At maraming nag-comments doon, marami din ang nagtatanong kung sino ba yon. Pero may mga nanguna-nguna na na sana ay si Herlene na nga daw yon. Pero hindi naman natin sila pangunahan dahil hindi naman sinasabi kung anong pangalan. Ay mahirap naman yung bigla tayong mag-decide na si Herlene nga, pero hindi naman pala yun. Kaya intayin lang natin kung ano yung announcement ni Patrick Bolton. At Nagre-research research na din ako sa kanila about sa mga PATLENE lovers natin at yung mga nasa GC, yun ang ini-interview ko at sila yung updated na updated sa ating PATLENE lovers, lalo na yung mga admin. Yan, mga admin, pasensya na po kung matagal po akong nawala. I'm sorry po talaga. Talagang start po nang umuwi ako ay na-busy na ako. Hindi na po ako nakapag-vlog. Kaya I'm sorry po ng marami. At huwag po kayo mag-alala kasi gagawa po tayo ng paraan para po maka-update na po ulit tayo sa ating PATLENE lovers. Ayan, pasensya na po kayo kung ganito yung boses ko. Talaga pong bago lamang po tayo nakaka-recover sa ating ubo. Kaya po yan, pagpasensyahan niyo po muna yung ating boses at yan. Basta po ang promise ko sa inyo, mag-update na ulit tayo ngayon. Kahit po paunti-unti lang is makapag-update na tayo. Yun po yung gagawin natin para dire-diretso po yung ating update sa ating PATLENE lovers. Hindi po tayo titigil hanggat hindi po nagiging okay at hindi tayo nakakakuha ng magandang balita sa kanila. At yun po muna ang ating gagawin ngayon at ako po ay punta muna sa labas. May mga visitors na naman na dumating.
Ang ganda niya. Dito lang ako nasarapan sa ganitong cake. Ayan o. Bismillahirrahmanirrahim. Nur. Ayan, Arabic. Ibig sabihin ay, yan. Pagpalain daw siya at pagalingin. <laughs> There are too much cake. Dito siya. Tapos nag-ready ako ng mga yan, baso na yan, tapos yan, tapos yung mga lagay ng dates. Tapos ito yung kahon niya, sobrang laki. Tapos, ang problema, ang liit naman ng cake niya. This one. Pero, kung tingnan mo, malaki naman siya. Alam mo bang, ano siya, mocha and chocolate ay chocolate milk flavor. Diba? Ang ganda niya. Parang, ano, aywa.
Tawag ng tawag sa akin yung matanda, namimiss ata ako. Yung pala magpapatay lang ng tubig. Yan, di ba parang ang sarap oh. Parang nakakapanghinayang siyang anuhin, hatiin. Kaso lang, ibabalik ko na siya sa kahon. Kasi nga, ayaw magayat ng dalaga. Ayaw ko rin naman na nakatambay ako dun. Kaya yan, balik ko na lang ulit sa rep. <laughs> Sa Friday na lang to. Kung aabutin sa Friday, kaso yung mga strawberry dahil kahapon pa siya ginawa. Yung mga strawberries natutuyo na yung dahon. Yan. Sobrang dami kong ginawa ngayon. Parang hingal na hingal ako kasi lahat ay sa akin. Yung kasama ko kasi hindi marunong. Pero nagtulong naman siya maghakot. Yung negra. Ngayon nasa taas siya, sabi niya. Pag kailangan ko daw ng tulong, tawagin ko lang daw siya. Bumait baga. Sinabihan ko talaga siya na kahit kailan di na kita iimikan. Ayaw niya kasi nasasabihan siya. Ayaw niya natuturuan siya kung ano yung tama at mali. Ayaw niya sasabihan na kung paano maggawa, kung ano yung tamang gawain. Ayaw niya ng ganun. Gusto niya kung ano yung kanya, yun lang. Kaya ayan, sa sobrang inis ko, sinabihan ko talaga siya na kahit ano, kaumpisa ngayon, hindi na ako imik sa iyo. Ginanon ko siya. Ay nung pagkaumaga naman, siya naman ang unang umimik sa akin. Dinimikan ko na lang. Hindi naman tayo pusong ano eh, pusong bato. <laughs> Yan guys. Ang buhay dito sa Saudi. Ayan mga kapatid lovers nga pala.